Ayan mga idol, magandang araw. Ayan, nagpapalambot tayo ng angkel ng baboy, ng pata ng baboy. Ayan. Lutuin natin yan sa ano. Lulutuin ko sa coke. Palalambutin ko muna. Ito, ilalaga ko muna yung ating pata. Ayan. Makatikim naman tayo ng niluto sa coke. Yan, parang adobo lang din. Pero coke ang gagamitin natin ingredients. Coke. Yan. Okay. Yan. Takpan ko muna mga idol. At yan, para lumambot, mabilis na lumambot. Hindi ko na nilagay sa pressure cooker yan. Kasi wala na tayong pressure cooker ngayon. Ayan. Okay, palambutin natin. Yan na mga idol, yung laga natin na pinakulo nating baboy. Ayan, ito na yung ating mga sangkap. Ayan lang. Ituloy na natin ang pagluluto. Ayan. Nagayat ko na yung ating bawang sa sibuyas. Yung iaasim pala natin ay lemon. Yan, saka yung toyo. Yan, ito yung ating baboy. Mag-isa na tayo ng ating bawang sa sibuyas. Yan. Ayan na mga idol. Mainit na yung ating kawali. Lagyan natin yung ating bawang. Ayan. Ayan. Pulahin lang natin yung ating bawang. Ayan. Ayan na. Medyo mapula na yung ating bawang. Lagyan natin yung ating sibuyas. Ayan. Ayan, papulahin lang natin yan. Mga idol. Dami ng ating nailagay na sibuyas, mga idol. Yung isang buo ay laki na. Ayan, hintay lang natin Medyo maluto yung ating sibuyas. Ayan. Ayan. Wait natin mag-golden brown yung ating sibuyas. Ayan. Ayan mga idol. Medyo golden brown na yung ating sibuyas. Ayan, ilagay na natin yung ating baboy na pinakulo. Ayan.
Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y babalik na kung di ka kapiling.
Ilagay natin yung ating sabaw.
Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating.
Lagyan natin ng pamintang dinurog natin. Ayan.
Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin.
Tapos ito, ilagay natin ang coke. Lambot. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Ang ating coke.
At ngayong ikaw ay nagbalik sa aking piling.
Ayan.
DJ Karen.
Lagyan natin ng toyo. Okay. Ang toyo natin. Ayan. Ayan, lagay na, ubusan natin. Mamaya natin lagyan ng lemon. Okay. Lagyan pa pala natin ng dahon ng laurel. Ayan. Ayan. Natin.
Dagdagan natin.
Paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago?
Ayan. Okay. Ayan mga idol, takpan natin. Okay. Hintayin natin maluto. Ayan na mga idol. Kumukulo na yung ating ano. Lutong-luto. Lagay na natin yung ating lemon para masipsip ng karne yung asim. Okay. Ay, igahin natin to mga idol para masarap. Yung nagtatanggalan na siya sa buto. Alright. Ayan, takpan uli natin. Okay. Takpan uli natin mga idol. Ayan na mga idol. Malapit nang maluto yan. Paigahan lang natin ang sabaw para medyo malapot. Ayan. Ayan na mga idol, luto na yung ating nilutong pata. Ayan, magtatanggalan na yung laman sa buto. Ayan. Okay. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.